Kaloy. At ang kasama ni Kaloy.
Teka lang, boy, ha? Boy, baka makasama to. Teka lang, ha?
Oh, teka, teka, teka.
Teka lang.
Eto na si Uja. At eto, si Polpot, ang allergic sa tinidor.
Pero,
Eto ako. <laughs> Allergic ka sa tinidor, Pot. Ano, walang niya, boy. Lalagay natin ito sa YouTube. Oh, walang hiya naman.
Para
Masisiyahan tayo niyan.
ikaw naman, ikaw naman.
Oo naman daw.
Yan, yan.
Wag. Totoo. Oh. <laughs>
Ang teacher eh, parang teacher eh. Okay, taga kami ito.
Kabait, chat, kabait. Video ko lang. <laughs> Oh, wala pa yung sound. Wala pa tayong sound. Di pa nadating ang sound. Ah! Huwag tayo sa YouTube.
Sige, i-upload natin. Ako, i-upload ni Jerry sa YouTube.
Huwag muna yan. Huwag na muna yung computer. Huwag niyo na muna buksan yung computer. Sasounds ako ng radyo, oho. These two. Ay mo, wala na.
Time check. <laughs>
Ayan, nagpalaki ho ng katawan.
Yung sabi,
Ang mga tauhan ay sina.
ang mga tatlong araw ay sina.
At ang mga may tatlong araw ay sina.
Si mama, si nanay mo.
Potpot Katindoy, allergic sa tinidor. At ang may tatlong krus ay sina. At ang huli, ang may tatlong A M S sa pinabura. Si Uel. <laughs>
Wala pa niya si Dragon.
Ilalagay ko sa YouTube, boy. Wala pa ho dito isang dragon. Naku po, nakatuto kay Potpot ang panaksak. Tatlong habang buhay ka, Pot. Wala pang tinod dyan. Ano yung shot yan? Sa tingin yan. Shot ni Kaloy, o shot ni Kaloy. Ni Kaloy yan. Walang tato ho yan, walang tato. Yung katawan ho ang tato niyan.
Yun.
Ayan, pinakita pa lalo. Tinutukan pa ng spy cam. Ah. Ayun. Dapat pala inayos ko muna sound. Para may sound pa pagtugtog sa YouTube. Oh, eto ang bahay namin. Tatlong